Magandang araw, Pilipinas! Panoorin muna natin ang maikling video na ito.
Mister President, Mister President, just for,
Yes, please uh, proceed, Senator uh, Revilla.
yes, uh, just for clarification, may I please be informed on uh, how my votes were counted for the first three uh, local bills, Mister President?
Uh, you were not counted.
I vote, I voted yes.
No, unfortunately, Your Honor, you were not be, you were not counted because you were not able to answer the affirmative vote during the vote being called. So we took you up already on the fourth uh, measure.
Oh,
Yes. Uh, yes, we cannot stop the process of counting.
ah, okay. Can we do something about it, Mister President? Uh, can we, my vote be counted?
You can manifest that you support the measure, but uh, it cannot be counted.
Yes, I support the measure, Mister President.
Yes, we will put on record that you manifest your support of the measure. Unfortunately, your vote will not be able to be counted at that point, point in time.
Wow.
The vote is done.
Okay.
Thank you. Thank you.
That's okay, Mister President. Thank you, Mister President.
Salamat. Thank you.
Kung matatandaan ninyo, sinabi ni Senator Bato de la Rosa sa kanyang press conference na ang dahilan kung bakit napalitan si Senator Migz Zubiri bilang Senate President ni Senator Chiz Escudero ay hindi, inuulit natin, hindi dahil sa isinasagawang investigasyon ni Senator Bato kaugnay sa pagkakadawit ng pangalan ni Pangulong B B M at aktres na si Maricel Soriano sa umano'y paggamit ng ipinagbabawal na gamot batay sa P D E A leaks issue.
Tinanong ko ito kay Senator Chiz kung talagang yan bang dahilan bakit kinudita si Senator Migz dahil ba dyan sa hearing? Sabi niya, no, hindi yan kasi, wala yan, wala yan sa rason dito. Wala yan sa rason. Yun lang sabi sa akin, ha? Which, of course, it's up for you to, bahala na kayo. Basta sinabi sa akin, hindi yan ang rason. At kung yan man ang rason, supposed to be, whether or not sasama ka sa amin or hindi, tatanggalin ka namin dyan sa, sa your chairmanship in the public order and uh, dangerous drugs. Tatanggalin ka namin kung yan ang rason talaga. Whether or not, sasama ka sa amin. Dahil yan ang rason. Yan man kaya ang target namin ngayon na galit kami sa hearing na ginagawa mo, dapat.
Hinala kasi ng marami ang investigasyon na isinasagawa ni Senator Bato de la Rosa ang naging mitsa ng lahat ng ito. Kung inyong naalala, sa isa sa mga hearing, nais ipatawag ng resource person na si dating P D E A agent Jonathan Morales sina P B B M mismo at Maricel Soriano. Nagmo-monitor pala itong si Senator Chiz at biglang dumating sa nasabing hearing at nagsalita laban dito.
Mister Chairman, I'd like to raise a point of order which I hope the chairman will consider and did not rule upon it at this moment. Number one, When we subscribed our witnesses to tell the truth, the, the only the truth and nothing but the truth, it is limited only to what he knows based on his personal knowledge, what he knows to be and known to him to be known to be. Hindi naman po pwede po yung testigo magsasalita dito, susumpaan, na sinabi ni ganto, sinabi ni ganyan, sinabi ni ganto. Kaya po ngayon, Chairman, nahihirapan, imbitahin ba natin si Pangulong Marcos, imbitahin ba natin si dating Pangulong Duterte dahil binanggit ng ating testigo? Hindi po po pwedeng ganon. Limitado lamang ang dapat sabihin ng mga testigo sa nalalaman niya ng personal, na naranasan niya, nakausap niya, narinig niya. Ngayon, kung may sinabi man yung taong yun, yung tao yun ang nakakaalam kung totoo man yun o hindi. Bilang halimbawa, Mister Chairman, binanggit niya yung kanyang um, informant na hindi na niya maalala. Um, he is not testifying as to the truth of what the informant saw or said. Yung informant lamang po ang pwedeng makapagsabi nun, hindi si Ginoong Morales. So kung may papatawag po tayo, yung nakahalubilo niya, kung maaalala niya at babanggitin niya, edi yung informant. Para malaman natin, totoo nga ba yung sinasabi niya o hindi. Pangalawa, binanggit niya si Ginoong Gadapan na binabanggit ang pangalan ng dating Executive Secretary. Ang imbitahan po natin kung pwede pa, pero ayon sa chairman ay wala na, yung kausap at kilala lang din niya, si Ginoong Gadapan. Ngayon, binabanggit din niya na mayroon daw tiga Napolcom na kumausap sa kanya, inaareglo siya. Yun lang din ang limitasyon ng kanyang testimonya, hindi kung sino pang pangalan ang binanggit ng tiga Napolcom. Hanggang doon lamang naman po talaga yung nalalaman niya eh. Dahil kung hindi po natin lilimitahan doon, Ginoong Chairman, eh, aabutin na ho tayo ng Disyembre, hindi po tayo matatapos sa dami ng pangalan binabanggit ng ating testigo sa ngayon.
Ngayon, ano itong bagong revelasyon ni Senator Bato de la Rosa? Panoorin natin uli ang video.
Mister President, Mister President, just for,
Yes, please uh, proceed, Senator uh, Revilla.
yes, uh, just for clarification, may I please be informed on uh, how my votes were counted for the first three uh, local bills, Mister President?
Uh, you were not counted.
I vote, I voted yes.
No, unfortunately, Your Honor, you were not be, you were not counted because you were not able to answer the affirmative vote during the vote being called. So we took you up already on the fourth uh, measure.
Oh.
Yes. Uh, yes, we cannot stop the process of counting.
Ah, okay. Can we do something about it, Mister President? Uh, can we, my vote be counted?
You can manifest that you support the measure, but uh, it cannot be counted.
Yes, I support the measure, Mister President.
Yes, we will put on record that you manifest your support of the measure. Unfortunately, your vote will not be able to be counted at that point, point in time.
Wow.
The vote is done.
Okay.
Thank you. Thank you.
That's okay, Mister President. Thank you, Mister President.
Salamat. Thank you.
Ganito kasi yon, ayon kay Senator Bato de la Rosa. I'm not trying to fend off itong mga pagsisisi. Sa akin sinisisi.
Pero gusto ko lang mag-share sa inyo ng information na nag-retrigger itong pag-alis kay Senator Migz nung nagalit yung mga artista. Kung inyong natatandaan, na-aksidente itong si Senator Ramon Bong Revilla Junior sa isa sa mga shooting niya, no, sa kanyang alias Pogi na pelikula. At kinailangan siyang dalhin sa ospital at operahan. Sinabi pa ni Senator Bato, nag-attend siya o si Senator Revilla physically, lumala ang kondisyon niya, namaga ang kanyang paa, so nakiusap sina Senator Tolentino at Senator Chiz na kung pwedeng pagbigyan si Senator Bong Revilla na dumalo sa session pero online. Dinecline, sabi ni Senator Bato. Dinecline ito ni Senator Migz. Ayaw niya. Doon nag-trigger ang mga artista. Sumama ang loob ni Robin Padilla at ni Senator Jinggoy. Doon nag-start ang lahat ng ito ayon kay Senator De La Rosa. Kaya sa huli, ano ang masasabi ninyo, mga kabravo? Yan ang ating live report sa mga oras na ito. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.